May kilala ba kayo manlalait sa music namin sabay mag aapply na magsusulat? O may manlalait ng mga music video namin sabay mag aapply na tiga-direct raw or edit? Or merong di kaya pupuri sabay may sinulat ako para sa'yo? Or pupurihin yung music video sabay ako na magsushoot sa'yo, libre, ganito, ganyan. Guys, maraming salamat sa lahat ng input nyo, <laughs> output nyo, at kung ano yung naramdaman ninyo. Sobrang happy kami mag-asawa, team of two kami lang. Binibigyan kong credit ang asawa ko at sarili ko sa mga narating namin ngayon. Walang big network or kahit sino, kayo lang na sumuporta sa amin. Kaya sobrang grateful kami na na-entertain kayo sa music namin. May natutuwa, may naasar. Okay yun, thank you, na-appreciate namin sa mga fitness advices na na-experience ko na nag-work sa akin. Baka makatulong sa inyo, baka hindi, baka lang makatulong. So, happy ako na may, na, may natutulungan. So, tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you.